Ayan guys, good afternoon. For today's vlog guys, uh, tingnan natin yung mga igat na kumakain ng dahon. Kasi mga pangilan-ngilan dahon, katulad ng dahon ng ano, uh, saging, dahon ng gabi, tinitira nila. Ito guys, yung igat na kumakain. Yan o. Kumakain sila ng dahon. Ini, ano ito? Kumakain sila ng dahon ng gabi o kaya nitong uh, ito, itong itmo. Ayan, oh, butas-butas na sila guys. So sila yung sumisira ito. Ayan oh. Ayan guys. Sila yung sumisira ng mga pananim dito. So ayan oh. Yan siya guys, kapag uh, masyadong malalaki na sila, uh, tumanda na sila ganyan. Ayan. Ayan oh guys. Sila yung umuubos ng dahon. Kailangan yata ng pesticide nito. Halos butas-butas na yung ano, nakaraan, ang ganda-ganda nitong ano to, dahon ng ano, nganga. Pero ngayon, butas-butas na siya. Ayan guys. Oh. Siya yung kumakain ng dahon. So kailangan to. Hindi man sa ano, kailangan nakakadaan sila, nakakapinsala sa mga pananim dito. Guys, puntahan pa natin yung ano dito. Ah. Ito lang dito sa may drum na yan. Yung may drum na yan. Ay, hindi drum pala ito. Ah, tignan natin. So guys, yan oh. Yung dahon, yung ano, igat. Ganyan pa siya kapag ha, bata pa sila, ganyan. Wala pa silang balahibo. Ayan oh. Daladala pa niya yung dahon ng gabi, guys. Ayan. Daladala niya yung dahon ng gabi, kinakain niya. Oh. Ayan, tumain na siya. Busog na busog. Pero habang bata pa sila, ganyan oh, kulay green na green na green pa sila guys. Ayan oh. Ayan sa dulo nitong stick na hawak ko. Ayan. Ganyan yung nangyayari sa dahon, oh, kalbo. Oh, na yan guys. Kaya habang ano pa sila ganyan, bata pa. Pero pag yung medyo matagal-tagal na siguro, nag ano, maedad na mga ilang araw na, isang buwan, ay nagkakaroon na sila ng balahibo. Nagkakaroon na ng balahibo. Oh, tingnan mo guys, yung nangyari doon sa ano. Ayan, butas-butas. Tingnan pa natin dito yung uh, igat. Igat, igat. Or basil. Uod.
Tignan natin dito kung meron pa. Guys, so, mga kinain din nila. Oh. Ayan oh. Sira yung dahon. Kahit anong laki. Dahon, sira. Daming uod ah.
Dami nga. Pati dun sa may mangga. Kusa na nalalaglag.
Tignan natin dito. Ayan guys. Oh. Ayan oh. Yan, nakakapinsala sila ng mga pananim. Ito parang wala naman dito. Oh, ayan oh. Guys, oh. Yan, dahon. Oh, ayan. Ayan. Pag ano, matanda na sila, ganyan na. Ayan oh. Sisira na nila yung dahon ng ano, saging. Oh, ayan na yung dahon ng saging. Halos yung siguro yung mga uh, singkwentang piraso ng ganyang uod. Pag ninapuan ito. Ayan. Ganyan na siya guys kapag yung matanda na. Ganyan na halos na yan. Ganyan na. Ayan. Lumiliit na sila. So yan yung mga ano, uh, insekto na sumisira dito sa mga pananim sa annex. Ayan guys. Kapag habang bata pa sila ganito. Ganito sila kalalaki. Pero mas matindi itong kumain kapag ganito pa sila. Ayan oh, napakalaki. Oh, ayan.